Hello guys, good morning, good morning. Ayan ang ating ulam ngayong hapunan. Bali, maglalaga lang ako ng okra at kabote. Nakuha lang natin yan sa mga gedli at kodli. Yan guys. Tapos, may nilaga din ako dito na puso ng saging at okra pa rin. Yan. Partisan ko lang yan ng pritong dilis at tuyo. Yan guys, lagyan, lagyan natin ng luyang Tagalog. Pag nasa Bisaya ka, ay di luyang Binisaya. Yan. Pag nasa Bicol ka, ay di luyang Binikol. Yan guys. Ayan. Tatakluban ko na guys. Sinangag na dilis. Sapsap. Lawlaw. And guys, uh, kumukulo na. Pero mag-set up ako ng table para maluto pa siyang mabuti. Gusto ko sa kabute sa lutong-luto.
May video si Daddy na ikaw.
Ayan guys, oh. Yan ang ating ulam for tonight. Meron pa tayong nakaabang na puso. Nag-iisip pa kami kung lumpia, gata, o torta. Ayan. Okay guys. Kain ng time. Hello guys, ang gusto sa bagoong, eh, may konting suka. Ayan. Nung araw, hindi kami kumakain ng hilaw na bagoong. Kasi nasanay kami sa matatanda na niluluto, laging ginigisa. Thank you Lord sa biyaya at pagpapala, sa lakas ng katawan at sa mga nakuhang pagkain, sa mga gede, sa mga kodli. Kain na po guys. Nung araw, ginigisa yung mga ano, mga bagoong na yan. Hmm. Bagoong Pangasinan po. Thank you po sa sponsor. Pogi, kain na. Hindi ko na yata pwedeng pisain yung aking sili doon ah. Medyo maanghang na. Guys, oh. Sarap.
Hmm. Hmm. Isang oras lang nung kinuha ko kanina. Hmm. Luto agad. Kasi guys, pag picture lang, may nagsasabi, hindi daw aking picture yun, saka hindi, hindi ko daw ulam yun. Hmm. Okay guys. Yan guys, kaya marami akong ginawang sausawan. Kasi mga bata, saka si misis, sawa na yata sa bagoong. Dahil sa kanila, nung nagpunta ko talagang drum-drum ang <laughs> bagoong. Lalo na pag tagtamban.
Alam nyo na guys kung para saan to.
Ayan. Yun. Ayun nga, si Pogi.
Ayun yung rice bunso.
Kain ng gulay, Pogi. Para tumalino at saka tumangkad.
Ayun yung rice, angat mo na.
Pero tangkad na niya. Pogi pa rin. Oh. Pero mas pogi ako dyan nung kabataan ko.
Aboy.
Okay guys. Kain tayo guys. Umay na kasi karne. Puro handaan. Ayan nga, may tira pa ng dinuguan, no?
Sarap pa to.
Tikman mo. Sarap yan.
Matutong kumain ng mga ganyan, pero yan eh, pwede lang.
Okay guys, kain muna mi.
Bye!
The best. Mm. Mm. <clears throat> Ang angma. Mm. Mm.
Ayan guys. Ang naiwan, si Mami, oh. Abakbak pa. Tama ako nito, ito kayo mamamapak pa din. Alam niyo guys, kaya lagi gusto ko maraming gulay, maraming ulam. Para mabawasan yung pagkain ko ng kanin. Kaya kita niyo naman, lumiliit na yung katawan ko. Yan. Laging balanced diet.
Wala natira.
Kailangan mo ng go, go and glow.
Glow.
Yan. Huwag yung palagi ka na lang masasarap. Palaging may sarsa. Balanced diet. Hindi masamang kumain ng marami. Basta laging balance. Yan. Okay ba guys? Ba?
Yung sana ako kasi mo bawal.
Hmm.
Ayan. Bakla yung ano. Bakla.
Mm.